Hi guys! Welcome back to my channel. So lubog ng ating siniship na love team. Si Fyang ay iniiwasan na si J M kasi nga sinabihan siya ni J M na mataas ang pride at kadandahan din minsan ang bunganga. Na-offend daw si Fyang sa sinabi ni J M, kaya yun na nga. Umpisa na talagang hindi kinikibo ni Fyang si J M, iniiwasan kahit magkaharap sila sa hapagkainan ay hindi talaga ni Fyang iniimik itong si J M. At si J M naman ay nagsabi sa kanyang mga kapwa housemate, lalo na kay Dylan at kay Binsoy, na ayaw niya din daw na at gusto niya nang lumayo kay Fyang kasi nga malabo daw si Fyang, na ang ugali daw ni Fyang ay malabo at iiwas na din daw siya kay Fyang para iwas sakit ulo. So, pero parang Eian Rances at Alexa Ilacad ito ah. So abangan natin ang kanilang serye sa loob ng bahay ni Kuya. So yan naman po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!